Ipinanawagan ng Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization o PHilMech na matatagpuan sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija ang paggamit ng mechanical rice thresher upang mapabilis at mas maging episyente ang pag-aani ng palay sa bansa. Ayon kay John Jayson Cabrera, Project Assistant ng PHilMech, malaking tulong ang makinaryang ito sa pagbawas ng gastos sa paggawa at sa post-harvest losses habang pinapataas naman ang produktibidad ng mga magsasaka. Dagdag pa niya, kayang mag-ani ng 1 hanggang 2 ektarya bawat araw gamit ang makinarya, kaya nakatitipid ang mga magsasaka ng oras, lalo na kapag may paparating na masamang panahon. Binanggit din ni Cabrera na mas kaunti ang kinakailangang manggagawa, karaniwang 5 na lamang, dahil ang ilan ay mag-aasikaso na lamang sa pagbabalot o paglalagay ng palay sa sako. Bukod dito, mas malinis at dekalidad din umano ang palay na napoproseso sa tulong ng mechanical thresher. Pinapaalalahanan din ni Cabrera ang mga magsasaka na huwag labis-labis na pakainin ang makina, tiyaking tuyo ang palay bago gamitin at linisin ito ng regular upang mapanatili ang maayos na kondisyon at bisa ng kagamitan. Hinimok din niya ang mga magsasaka na sumailalim sa mga pagsasanay ng PHilMech sa ilalim ng Technology Management and Training Division upang matutunan ang tamang paggamit at pangangalaga sa mga makinaryang pansaka. Binigyang diin din ni Cabrera na ang oras at pagsisikap ng mga magsasaka sa pagdalo sa mga pagsasanay ay makatutulong hindi lamang sa pagpapahusay ng kanilang kakayahan, kundi pati sa pag-unlad ng kanilang kabuhayan at komunidad. Sa kabuuan, itinampok ng PHilMech ang mechanical rice thresher bilang praktikal na solusyon para makatipid sa oras at gastos, mapababa ang pagkalugi sa ani at makamit ang mas mataas na kita at produktibidad ng mga Pilipinong magsasaka. Makabuluhang proyekto ang natupad sa ikatlong distrito ng Nueva Ecija sa pangunguna ng lokal na pamahalaan at sa tulong ng maayos na paggamit ng pondo ng distrito. Ang bagong terminal sa bayan ng General Mamerto Natividad, Nueva Ecija na magbibigay ng mas maginhawa, mabilis at ligtas na biyahe para sa mga mamamayan.
Sinimulan ang proyekto noong March 2025 at matagumpay na natapos nitong August 2025. Ayon sa ulat ng lokal na pamahalaan, sa kasalukuyan handa na itong tumanggap ng mga pasahero at transport operators na papasok at lalabas ng bayan. Ayon kay former 3rd District Representative Ria Vergara, layunin ng bagong terminal na mapabuti ang sistema ng pampublikong transportasyon at mabawasan ang problema sa trapiko sa mga pangunahing kalsada ng bayan. Ang terminal ay may malawak na pasilidad kabilang ang maayos na waiting area, ticketing booth, palikuran at designated loading at unloading zones para sa mga pampasaherong jeep, bus at tricycle. Dagdag pa rito, may inilaan ding espasyo para sa mga tindahan at maliliit na negosyo upang mabigyan ng karagdagang hanapbuhay ang mga residente sa paligid ng terminal. Ayon sa mga residente, malaking ginhawa ang hatid ng proyekto dahil hindi na kailangan bumiyahe ng malayo para sumakay o bumaba ng pampublikong sasakyan. Malaki rin umano ang maitutulong nito sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya dahil mas mapapadali ang pagpasok ng mga produkto at serbisyo sa bayan. Plano rin ng lokal na pamahalaan na maglagay ng CCTV system at solar-powered lighting upang mapanatiling ligtas at environment-friendly ang lugar. Tinitignan din ang posibilidad na dagdagan pa ang mga ruta ng pampublikong sasakyan upang mas mapalawak ang saklaw ng serbisyo. Sa kabuuan, ang bagong terminal sa General Mamerto Natividad ay hindi lamang pasilidad ng transportasyon, ito ay simbolo ng maayos na pamumuno, matalinong paggamit ng pondo at patuloy na pag-angat ng pamumuhay ng mga Nueva Ecijano sa ikatlong distrito. Mabilis na rumisponde ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng kinatawan ng ikatlong distrito sa clearing operation ng landslide debris sa Barangay Labi, Bongabon, Nueva Ecija noong umaga ng November 10. Ayon sa pahayag ni Cong Jay Vergara, ang mga heavy equipment na ginamit sa operasyon ay mula sa personal na pondo ng kanilang pamilya bilang bahagi ng kanilang patuloy na inisyatiba na tumulong sa mga komunidad lalo na sa panahon ng kalamidad at sakuna. Layunin ng clearing operation na muling maibalik ang normal na daloy ng trapiko at paggalaw ng mga residente matapos maapektuhan ang bahagi ng kalsada dahil sa pagguho ng lupa bunsod ng patuloy na pag-ulan sa nakalipas na mga araw. Sinabi ni Cong Jay na ang mahalaga ngayon ay ang kaligtasan ng mga kababayan. Handa rumisponde ang kanyang tanggapan at mga kagamitan anumang oras para sa pangangailangan ng distrito, lalo na kapag may sakuna o kalamidad.
Pinayuhan din ng lokal na pamahalaan ang mga motorista at residente na maging maingat sa paglalakbay, lalo na sa mga lugar na madalas tamaan ng landslide o pagbaha. Dagdag pa rito, patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon sa mga upland barangays ng Bongabon upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan at maiwasan ang posibleng pinsala sa mga ari-arian. Hinihikayat pa ni Cong Jay ang lahat na manatiling updated sa mga balita tungkol sa lagay ng panahon at agad na makipag-ugnayan sa mga barangay o lokal na opisina ng DRRMO kung may makitang banta ng pagguho o pagbaha. Ingatan natin ang ating sarili at ating mga mahal sa buhay. Ang clearing operation ay bahagi ng patuloy na aksyon ng pamahalaan at mga pribadong katuwang upang matiyak ang kaligtasan at kahandaan ng buong distrito sa harap ng mga natural na kalamidad.